Aries, ngayong araw ay maganda ang iyong aura, kaya't madali kang makakaintindi ng mga bagay-bagay. Gayun din, madali mo ring maibibigay ang tamang salita upang maging maayos ang mga usapan, ngunit mag-ingat na huwag paiiralin ang pagiging mainipin, dahil baka ito ang sumira sa iyong mga diskarte sa mga gustong mong gawin. Kung mayroong miyembro ng pamilya, lalo na mga kapatid, na nangangailangan ng tulong, mas mainam na magbigay ka ng payo sa halip na pera. Ang pagpapautang ay maaaring makakuha ng swerte ngayong araw ayon sa mga pahiwatig ng mga bituin. Sa tahanan, bawal muna ang pagtanggap ng bisita dahil ang aura ng inggit na kanilang dala ay maaaring makapag-iwan ng negatibong enerhiya na magpapahina ng iyong kalusugan, kaya't iwasan muna ang pagpapasok ng tao sa loob ng bahay. Sa aspetong pinansyal, maging masinop sa paggastos ng pera upang maiwasan ang mga kagalit na tao. Ang masinop na paghawak sa pera ay magdadala ng swerte at asenso, kaya't mas mabuting maging maingat sa lahat ng aspeto ng pinansyal ngayong araw. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 4, number 28 at number 36. Taurus, ngayong araw ang gabay ng mga bituin ay nagsasabing mayroong isang mahalagang schedule na kailangan mong puntahan. Mas mainam na ikaw ay dumating ng maaga kaysa sa iyong mga kausap upang walang makaagaw ng iyong swerte. Sa ganitong paraan, magagawa mo ng maayos ang lahat ng iyong plano at masasabi mo ang lahat ng iyong nais. Sa usapang pamilya, lalo na sa iyong mga magulang, laging dapat na maganda ang iyong aura upang magkasundo kayo sa mga usapan, lalo na kung ito'y tungkol sa mga pera o pangangailangan ng pamilya, ang pinapahiwatig. Sa aspetong pinansyal, ipinapayo na umiwas kang magpautang sa ibang tao ngayong araw, upang maiwasan ang mga posibleng paninira kapag panahon na ng singilan. Sa mga kamag-anak na hihingi ng tulong, mas mainam na umiwas ka rin upang hindi masira ang inyong relasyon.
Sa trabaho, mag-ingat sa mga taong hihingi ng iyong kaalaman. Maging madamo sa pagbabahagi ng mga ito ngayong araw, dahil baka sila pa ang mapuri ng mga boss sa halip na ikaw. Mas mabuting panatilihin ang sarili mong diskarte upang makamit ang tagumpay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 34, number 17 at number 8. Gemini, sa pag-ibig, ngayong araw ay dapat mong pag-aralan ang iyong nararamdaman, kung kakaiba na ang iyong nadarama at tumatabang na ang iyong pag-ibig, mas mainam na magsabi ka na ng totoo at makipaghiwalay kaysa magkamali sa relasyon. Ito ay upang maiwasan ang pagsisisihan sa huli, ayon sa mga gabay ng bituin. Ito ang tamang panahon para magdesisyon tungkol sa iyong relasyon. Sa usapang magkakapatid, kung may biglaang dumating na suliranin, maging kalmado at huwag magpadala sa emosyon, huwag agad magalit, dahil mas makabubuti na maging tahimik sa pakikipag-usap upang maiwasan ang mga alitan. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng mga gawain ngayong araw, walang senyales ng malaking problema, ngunit mainam na maging maunawain ka sa mga kasama sa trabaho, makakatulong ang kanilang kaalaman sa mga bagay-bagay, mag-ingat din sa aspeto ng pera, lalo na kung kasangkot ang mga kasamahan sa trabaho. Maging matyaga ngayong araw dahil kahit gaano katalino ang iyong mga sinasabi, kung wala kang madaming pera, maaaring hindi ka seryosohin ng mga kausap, magtiyaga ka pa, at makakakita ka rin ng mga tao na hindi mapanghusga. Aries, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 25 at number 18 at number 32. Cancer, ngayong araw may senyales na maaaring magtagumpay ka sa isang deal na matagal mo nang iniisip, bagamat mukhang maayos na ang lahat, mas mabuti pa ring maging masigurado ka para maiwasan ang mga abala na maaaring dumating. Huwag ka munang pumirma ng anumang dokumento ngayon dahil mahina ang senyales ng pag-asenso ayon sa iyong gabay.
Sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay may malakas na sex appeal na kapansin-pansin sa lahat ng kasarian, ang iyong aura ay umaakit ng atensyon, ngunit ito rin ay nagdadala ng mga tukso. Maging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos at desisyon, lalo na sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa iyong relasyon. Ang gabay ay nagmumungkahi na panatilihin ang integridad at huwag padala sa mga tukso. Sa tahanan, umiwas ka muna sa mga usapang may kinalaman sa pera. Kahit may tiwala ka sa iyong mga kausap, mas mainam na iwasan ang mga ito upang hindi masira ang inyong relasyon. Huwag din munang magpautang o tumulong ng pera sa ibang tao upang makaiwas sa posibleng alitan sa hinaharap. Sa trabaho, pabor sa iyo ang maagang pagpasok dahil magbibigay ito ng magandang simula sa iyong araw at magdudulot ng masayang gawain. Sa pag-ibig, maging malambing ka sa iyong mahal upang pasiglahin ang inyong aura ng swerte. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number 30, number 17 at number 25. Leo, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga gabay na dapat kang maging maingat sa mga pakikipag-usap, kahit pa may tusong isipan ang iyong makakausap, walang magagawa ang kanilang tuso sa iyo kung ikaw ay magiging wise at alerto. Sa kabila ng iyong kahinaan sa enerhiya ngayong araw, madali kang maawa sa mga humihingi ng tulong, kaya't mas mainam na umiwas ka sa mga sitwasyon na maaaring magdulot sa iyo ng pagkawala ng pera. Ito ang pahiwatig ng iyong gabay sa araw na ito. Sa tahanan, ang suporta mo ang kakailanganin ng mga miyembro ng pamilya, lalo na kung may plano silang mag-abroad. Ang iyong suporta ay magbibigay sa kanila ng inspirasyon at kasiyahan, at magbibigay daan para makamit nila ang tagumpay na kanilang inaasam. Sa trabaho, naman maganda ang takbo ng araw mo, walang senyales ng mga problema sa gawain, ngunit mainam na magpakitang gilas ka sa iyong boss, ipakita na maaasahan ka sa iyong hanap buhay para sa mas malaking tsansa ng pag-unlad at promosyon. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 24, number 30 at number 18.
Virgo, ngayong araw kung may kausap ka tungkol sa isang potensyal na negosyo, makabubuti na ituloy ito dahil may aura ng swerte sa inyong pag-uusap. Ang mga pakikipag-deal ay maaaring magdulot ng kita sa hinaharap. Kung may plano ka naman sa kapatid ngayong araw, mas mainam na ipagpaliban ito dahil mahina ang aura ng swerte pagdating sa usapang pera ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung may mga plano ang iyong anak o minamahal na pagkakakitaan, suportahan mo sila. Ang iyong suporta ay magpapatalino sa kanilang mga desisyon at magpapalakas ng kanilang loob. Ngunit sa pera, iwasan muna ang paggawa ng investment ngayong araw dahil walang senyales ng asenso kung ito'y gagawin mo ngayon. Sa trabaho, siguraduhin mong alam mo ang iyong gagawin sa bawat desisyon. Ito ang magbibigay daan para magtuloy-tuloy ang iyong swerte sa hanap buhay. Sa pag-ibig, may senyales na may mga taong gustong gumulo sa inyong relasyon. Kung may napansin kang ganitong tao, mas mabuti nang umiwas sa kanila upang hindi maapektuhan ang inyong kaligayahan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 6, number 15 at number 23. Libra, ngayong araw ay ipinapahiwatig ng gabay na dapat kang magpakita ng mas mahabang pasensya. Lalo na kung may deal o negosasyon na kasama ang iyong mga kapatid, kung sila'y nagdidiskarte, hayaan mo silang matuto mula sa kanilang karanasan. Tandaan, kahit ikaw ang tunay na may alam, minsan ay kailangan din nilang subukan para matutunan nila ang tamang paraan. Sa ibang aspeto ng pakikipag-usap, lalo na sa mga magulang at kapatid, ipinapayo ng gabay na lumikha ng masayang aura. Ang positibong enerhiya na ito ay magdudulot ng pagkakasundo at pag-unlad sa inyong pamilya, ang pinapahiwatig. Sa pera, ipinapayo ng gabay na umiwas muna sa pagpapautang o paglilimos ng pera ngayong araw dahil ito ay maaaring magdulot ng kalugihan, at sa tahanan, ipinaalala rin ng gabay na huwag muna tatanggap ng bisita na maaaring magdala ng negatibong enerhiya sa inyong lugar.
Sa trabaho, inaasahan na magiging maayos ang buong araw mo, ngunit mag-ingat sa mga gawain na maaaring maging sanhi ng pagkakamali, umiwas din sa mga kasamahang madaldal na maaaring magdala ng problema, lalo na sa aspeto ng pera. Ang kanilang mga negatibong komento ay maaaring magdulot ng kalungkutan sa iyo at umabot pa sa iyong tahanan. Sa pag-ibig, mahalaga na umiwas sa pagiging matigas ang damdamin ngayong araw. Ang pagkakaroon ng matigas na loob ay maaaring magdulot ng maliit na suliranin, kaya't maging mapagkumbaba upang maiwasan ang anumang alitan sa inyong relasyon. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white number 6. Scorpio. Ngayong araw ay may sinyales na kung makikipag-usap ka tungkol sa iyong mga pangarap na negosyo, mas makabubuting maging malihim ka. Kung mayroon kang mga ideya na mas maganda kaysa sa iba, itago mo muna ito hanggang sa magkaroon ka ng kasiguraduhang mapagtatagumpayan mo ang plano at hindi ka iiwanan ng mga kasama mo. Ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabing kailangan mong maging maingat upang maiwasan ang mga taong maaaring samantalahin ang iyong mga ideya, ang pinapahiwatig. Sa aspeto ng pag-ibig, ikaw ay may malakas na sex appeal na kapansin-pansin sa lahat ng kasarian, ang iyong aura ay umaakit ng atensyon, ngunit ito rin ay nagdadala ng mga tukso. Maging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos at desisyon, lalo na sa mga sitwasyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa iyong relasyon. Ang gabay ay nagmumungkahi na panatilihin ang integridad at huwag padala sa mga tukso. Sa pakikitungo sa pamilya, lalo na sa iyong mga kapatid at magulang, ipinapayo na maging maunawain ka. Kung maiiwasan mo ang magtampo ng palihim, mas gaganda ang iyong aura at magiging mas magaan ang iyong araw. Ang iyong pagiging positibo ay makatutulong upang lumikha ng masayang samahan sa pamilya. Sa trabaho, inaasahan na magiging normal ang araw mo, na walang sinyales ng mga malalaking problema. Subalit, mahalaga na umiwas ka sa agad-agad na pagtitiwala sa mga kasamahan na humihingi ng tulong sa iyo.
Maaari kasing pakinabangan ka lamang nila at wala kang makukuhang benepisyo mula rito. Ang gabay ay nagbabala na mag-ingat sa mga ganitong sitwasyon. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 25, number 31 at number 10. Sagittarius, ngayong araw ay ipinapahiwatig ng gabay na ang iyong mga plano sa paggawa ng negosyo ay okay lang hanggang sa antas ng pagpaplano. Subalit, ipinapayo na huwag mo munang ituloy ito dahil may mga kakulangan pa sa iyong plano. Hanapin mo muna ang mga aspeto na kailangan pang pag-aralan upang masigurado ang tagumpay kapag ito'y ipinatupad mo na. Sa mga deal na gagawin mo ngayong araw, maging maunawain sa mga kausap upang matutunan mo ang mga tamang hakbang, at umiwas sa anumang pirmahan dahil hindi ito magdudulot ng asenso ayon sa gabay. Sa tahanan, ang pahiwatig ay nagsasabing may posibilidad na magkaroon ng bisita. Sa pakikipag-usap sa kanila, maging wise at maingat. Kung mabilis kang gagawa ng desisyon, posibleng negatibong enerhiya ang makuha mo, kaya't pag-aralan ng mabuti ang mga bagay upang makuha ang magandang resulta. Sa trabaho, magiging maayos ang araw mo at walang senyales ng mga problema. Maging masipag at wise sa mga gagawin upang mas maging produktibo. Umiwas sa mga diskusyon na walang kabuluhan upang manatiling masaya ang iyong buong araw sa trabaho. Sa pag-ibig, ipinapayo ng gabay na huwag kang magsasalita ng mga bagay na maaaring makasakit ng damdamin ng iyong minamahal. Siguraduhing mahinhin at mahinahon ang iyong mga sinasabi upang maiwasan ang anumang tampuhan at panatilihing masaya at puno ng positibong enerhiya ang inyong tahanan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 21, number 19 at number 36. Capricorn, sa araw na ito, kung may nakatakda kang deal o transaksyon, iwasan mo na itong ituloy kung maaari. Bukod sa magagastusan ka, maaari ka pang humina ang kalusugan dahil sa stress o pagod na dulot nito, at kung iniisip mong magtayo ng sariling negosyo, malapit-lapit mo na itong magawa basta mag-ipon ka muna ng sapat na kapital. Patuloy kang magmasid at maghanap ng mga bagong ideya araw-araw, dahil ito ang magpapalapit sa iyo sa tagumpay.
At kung may extra kang naiipon, at kung lalapitan ka ng iyong magulang para humingi ng tulong, mas mainam na ikaw ay tumulong kahit pa ito ay para sa kapatid mo. Sa ganitong paraan, mabibigyan mo sila ng katahimikan ng isipan at swerteng pera na mag-aalis ng mga negatibong enerhiya sa kanilang buhay. Sa trabaho, mas mabuting maging masungit at maramo sa pagbibigay ng kaalaman sa mga kasama. Sa ganitong paraan, hindi sila palaging aasa sa iyo, at hindi nila makukuha ang iyong swerte sa trabaho. Sa huli, sa trabaho ay kanya-kanya talaga, at dapat mong malaman kung sino ang maaasahan at sino ang hindi. Ang pagiging maingat at matalino ay magdudulot ng pagtaas ng iyong sweldo. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 14, number 27 at number 5. Aquarius, ngayong araw ay mahalaga ang pagiging maingat at maayos sa pakikipag-usap. Kung nararamdaman mong kailangan mong umalis sa isang usapan, siguraduhin mong gagawin ito ng maayos upang may pagkakataon ka pang makabalik sa pakikipag-usap sa hinaharap. May mga biglaang pangyayari na maaaring mangyari, kaya't maghanda ka sa iyong pamilya. Ang iyong suporta ay napakahalaga. Kahit may mga alinlangan ka sa kanilang mga plano, subukan mong unawain ang kanilang mga pangangailangan. Kung palagi kang nakatuon sa kanila, magagawa mong maitama ang anumang pagkakamali at mapapanatili ang pagkakaisa. Huwag mong panghinayangan ang oras at araw na inilaan mo para sa kanila, dahil ito ay magdadala ng kasiyahan at pagkakaintindihan sa inyong tahanan, ang pinapahiwatig. Sa nang pag-ibig, kung palaging gumugulo sa iyong isipan ang mga bagay-bagay, maglaan ka ng oras upang pumunta sa bahay ng Diyos. Ito ay makakatulong sa pag-alis ng iyong mga alinlangan at magbabalik ng kalinawan sa iyong isipan. Ang iyong relasyon ay magiging mas matatag at masaya kung ang iyong isip ay payapa. Sa trabaho, mag-ingat ka sa iyong boss, lalo na kung babae siya. Siya ay may ugaling mahirap pakibagayan, ngunit kung magagawa mong makibagay kahit na siya ay masungit, mapapanatili mo ang iyong magandang standing sa trabaho. Ang hindi pagkakaroon ng isyo ngayong araw ay isang magandang tanda para sa iyong pag-unlad. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 10, number 36 at number 21. Pisces, ngayong araw kahit may nararamdaman kang kahinaan sa aura ng iyong swerte, ang tunay na swerte ay nasa iyong kasipagan, kaya't ituloy mo ang lahat ng iyong mga plano. Kung may oras ka, sorpresahin mo ang iyong minamahal sa isang simpleng lakad o pagkain sa labas. Ito ay makakatulong na alisin ang mga negatibong enerhiya na nagpapahina ng inyong kalusugan at nagpapalamig ng inyong relasyon, ang pinapahiwatig. Sa ibang plano mo, tulad ng pagbisita sa mga kamag-anak, kahit malayo, ituloy mo ito basta't nasa tamang araw kayo magkikita. May sinyales na magkakaroon kayo ng mas maayos na relasyon at magkakatulungan sa hinaharap. Sa pera, kailangan mong maging masinop at mag-ingat, huwag kang magpapautang ngayong araw dahil maaaring magdala ito ng kamalasan sa iyo. Imbes na magpautang, mag-ipon ka na lang muna ng pera, may sinyales na may darating na maliit na transaksyon kung saan kikita ka ng maayos, maging mapagmatsyag at siguraduhin na hindi mo palalampasin ang ganitong pagkakataon. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 19 at number 36.